Hello po mga guys. Isa na naman pong video, panoodin niyo po. Uh, isa po isa po itong isang uri ng laman dagat. Ito po ay buntot. Ito po yung tinatawag na buntot pagi. Ayan po mga guys, panoodin niyo po. Ito po ang buntot pagi. Ayan, tingnan niyo po. Napakagandang gamit din po ng buntot pagi niyan. Yan po ay napakatagal na sa akin. Hindi pa po ako isang albularyo o manggagamot ay nasa akin na po ang buntot paging yan. Ayan. Kaya nito pong matuto akong manggamot, gamit-gamit ko po ang buntot paging ito. Napakaganda po nito. Napakagaling sa gamitin sa gamutan. May mga pamamaraan ho kung paano ito gamitin. Kaya sa katulad kong albularyo, isa po na napakahirap na magkaroon nito. Pero ito po mga guys, oh, pinakikita ko po sa video ito. Ayan po siya. Yung nakahaba po na yan sa aking table. Ayan po, panoodin niyo po. Ayan. Marami pong ginagamitan ng buntot pagi. Isa rin po siyang pampaswerte na magagamit kung mayroon po kayo nito. Uh, sa ngayon po mga guys, ay napaka hirap na po nitong makakuha ito. Uh, bihira na po dahil po ang pagi po ngayon sa ngayon ay isa na po itong endangered species. Yan. Nakadeklara, nakadeklara na po yan sa ating Republic Act ten six five four o yung dating batas nating eighty-five fifty. Yan, sabi par. Kaya bawal po. Kaya napaka pambihira na po sa ngayon itong makuha. Ayan. Basta niyo po mga guys, mapanood niyo po ang aking buntot pagi na napakaganda. Ayan. Ah, marami pong ginagamitan. Ayan. Gamit ng katulad ng mga albularyo. Ayan. Pampaswerte. Ayan. Isa po sa napakagandang gamit nito. Ayan. Oh, hanggang sa muli po mga guys. Uh, abangan niyo po uli ang susunod kong video at upload, at makikita niyo pa po ang aking mga gamit na i-upload. Salamat po mga guys. Hanggang sa muli.